Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinagot ni Philippine Information Agency Director General and Undersecretary Mon Cualoping ang mga bumabatikos sa kanya kasunod ng paghamon sa kanya ng asawa ni Angel Locsin na si Neil Arce ng suntukan. Matatandaan na hinamon ng suntukan ni Neil ang opisyal dahil sa mga sinabi nito laban kay Angel. Sinabihan kasi na walang brain cell ng opisyal si Angel matapos magpasalamat ang aktres sa mga health workers. Inulan ng batikos si Mon sa social media mula sa mga netizens at showbiz personalities katulad ng aktres na si Arlene Mulach. Sinabihan ni Arlene si Mon na huwag gamitin si Angel para siya ay sumikat. Sinagot naman ito ni Usec Mon sa pamamagitan ng isang open letter at sinabi na noong twenty sixteen pa lamang ay pinagtatanggol niya na ang kasalukuyang administrasyon. Itinanggi din nito na ginagamit niya lamang si Angel para sumikat dahil hindi naman daw siya papasok sa showbiz. I do not need to be popular because that's not my job. In fact, it's all of you giving me undue attention. Naniniwala din siya na ang nasabing post ni Angel ay hindi maganda para sa mga imahe ng pulis at mga negosyante. Dahil daw sa maraming followers si Angel sa social media ay pinapataas lamang ng aktres ang galit ng tao sa kasalukuyang administrasyon. Sinabi din nito na hindi siya kakasa sa hamon ni Neil dahil wala namang itong masosolusyonan. To those insisting that I go on a fist fight with the husband, I will not because it does not solve anything. It's not the crux of the matter. Saad ng Usec. Respect has been accorded. I did not body shame anyone nor I made it personal, nor questioned her profession and intention to help people. I just said what I had to say to put things in perspective. Dagdag pa niya, wala pang pahayag si Neil at Angel tungkol sa mga sinabi ng Usec. Anong masasabi mo sa balitang ito?